Wala ka talagang kahihiyan, no? Halika! Halika dito!
Yuan!
Halika yan, ha? Ano?
Bitawan niyo ako!
Ano? Bakit kita bibitawan, ha?
Bitawan niyo ako!
Para ano? Para makapulupot ka na naman sa anak ko, ha?
Hindi po totoo yan! Mali po iniisip niyo! Huli-huli ka na nga, nagdadanay ka pa! Huwag mo akong baliktarin! Nang dahil sa'yo, muntik na ako mamatay!
Nag-iimbento ka na naman, eh!
Totoo po yung sinasabi ko!
Ha?
Ah!
Sir, sir! Tingnan niyo, sir!
Ah, hayaan na, namamanyakin mo ulit si Inna, Yuan!
Ha? Hindi ko rin gagawin! Lalong-lalo na kay Inna, sira ulo ka!
Kinaladkad mo yung anak ko dito para mabiktima mo lang, ha? Ha?
Ah! Yun si Francis, pinagsabay mo? You're such a flirt, Inna! Hindi ako malandi! Sumunod yung boyfriend mo! Pagkatapos mo kay kulok sa dagat. Kung tutuusin, kasalanan mo lahat ng to!
So ano sinasabi mo, Yuan? Na si Inna yung lumapit sa'yo?
You just helped her!
Halata naman na ikaw yung may balak sa kanya eh! You took advantage of her!
Halika dito!
Ay, sa mo!
Kala mo?
Kaya mo sila napahawak si Yuan!
Dito!
Ah, uh, Amy, huwag mo siyang gagalawin. Hingi ako ng tulong, okay? Yuan! Francis!
You stay away from Inna! Hanggat nandito ako, Yuan, poprotektahan ko siya, hindi ko hayaang bastusin mo siya!
I will never do that! She's special to me! I care about her!
Gago!
Tigilan niyo na yan! Tama na! Tama na! Tigilan niyo na yan! Tama na! Yung... Yung... Yung mommy mo na injured. Kailangan natin siya dalhin sa ospital. Yuan, please. Yuan! Yuan, just help me!
Nakakairita talaga si Tita Lani tsaka si Tito Charlie. How dare them insult me? Akala ba talaga nila hindi ko matatalo yung si Inna?
Naku, ma'am. Ikaw pa ba naman? Ang galing-galing mo kaya. Sigurado ako walang binatbat yung Inna na yun sa'yo.
Hindi porket nanalo lang siya sa restaurant feud. Ibig sabihin nun, tapos na yung laban. No way.
Kaya lang, ma'am, parang kinakampihan ni Yuan si Inna. Hindi kaya nagayuman na ni Inna yun?
What do you mean?
Naku, ma'am, mukhang kinakarir ni Yuan si Inna. Ang sabi ni Manang Star, nawala silang dalawa sa yate.
What? How did that happen? Oh my gosh. Baka ano mangyari kay Yuan? For sure, pakana na naman to nung Inna na yan.
Francis, hindi ko naman ginusto ang nangyari. Nasaktan ka ba?
Huwag mo kong alalahanin, Nina. Okay lang ako.
Stop looking at her. Let's go. Marami ka pa dapat i-explain sa akin.
Okay na si Mama. Buti na lang hindi ganun kalala yung sugat niya.
You know what's malala? Kayo ni Inna.
You stupid! Yuan! Tumalon ka talaga dun sa dagat? You really risked your life for that person. Ano, gusto ba mamatay? Dinamay mo pa talaga si Mommy. Really, Yuan?
You know, none of this would have happened if hindi inaway at tinulak ni Amy si Inna sa yate.
Oh, come on.
Yun ang sinabi sa akin ni Inna.
Oh my God, that is not true. Si Inna nga tong parang baliw na nanugot sa akin eh. Siya yung nanulak at muntikan na ako nahulog. But I managed to escape.
So you're telling me, hindi mo nakita si Inna nung nahulog siya sa yate?
Yes. I don't even know how that happened.
And duh! Maybe it's karma. Deserve niya yun. Buti nga sa kanya.
Can you guys stop it? Muntik nang malunod yung tao.
And so? Should I feel guilty? Hindi nga ako dapat yung sisihin doon. Huwag kang makinig sa pinagsasasabi ni Inna because she is lying. Wala akong dapat aminin. Kung meron man may tinatago dito, kayo ni Inna yun.
What are you talking about?
I caught them. Looks like they were about to kiss.
What? Yuan, that's crazy!
Ano? May secret relationship ba kayo ni Inna? Kailan mo pa ako niloloko?
I can't deal with this right now.
Yuan! Oh my God, I can't believe him!
Oh my God.